Labing apat na halamang gamot, lunas at home remedies sa sugat na matagal gumaling at malalaking sugat. Ang pagkakaroon ng malalaking sugat ay isang pangkaraniwang sitwasyon na maaaring magdulot ng matinding sakit at abala sa ating pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, mayroong mga natural na lunas at halamang gamot na maaaring gamitin sa pagpapabilis ng paggaling ng sugat. Tatalakayin natin ang iba't ibang paraan kung paano gamitin ang mga halamang gamot at lunas na ito para sa mga malalaking sugat na matagal gumaling. Una, calendula at neem. Ang calendula ay isang halamang gamot na may antibacterial at antimicrobial na mga karakteristik. Ang neem ay kilala sa kanyang paglaban sa mga bakterya, samantalang ang calendula ay may mga flavonoids at mga kemikal na nagpapabawas ng pamamaga. Paano gamitin? Para gamitin ang mga halamang gamot na ito, maghanda ng tea mula sa mga dahon o bulaklak at gamitin ito bilang pamunas sa sugat. Ang regular na paglalagay nito ay maaaring magkaroon ng magandang epekto tulad ng maiiwasan ng impeksyon at mabilis na paggaling ng sugat. Pangalawa, turmeric. Ang curcumin, isang kemikal na matatagpuan sa turmeric, ito ay nagtataglay ng anti-inflammatory na karakteristik. Ito ay makakatulong na magtanggal ng pamamaga sa paligid ng sugat at maaaring magpabilis ng paggaling. Paano gamitin? Gumawa ng paste mula sa turmeric at tubig at ilagay ito sa sugat. Pabayaan itong magtagal ng mga labing lima hanggang dalawampung minuto bago banlawan ng maligamgam na tubig. Gawin ito araw-araw hanggang sa magkaroon ng pagbabago sa sugat. Pangatlo, langis ng niyog. Ang langis ng niyog ay mayaman sa mga medium chain fatty acids na may antimicrobial at anti-inflammatories na mga properties. Ito ay nagbibigay ng moisturization at protection sa sugat habang nagpapabilis ng proseso ng paggaling. Paano gamitin? Mag-apply ng coconut oil sa sugat at i-massage ito ng maayos araw-araw. Ang regular na paggamit nito ay makakatulong sa pagpapabilis ng paggaling at pagpapabawas ng pamamaga.
Pang-apat, tsaa ng chamomile. Ang chamomile ay may mga anti-inflammatory at wound healing properties na tumutulong magpagaling ng sugat. Ito ay may mga flavonoids na nagbibigay ng relief sa pamamaga at tumutulong mabawasan ang impeksyon. Paano gamitin? Gumawa ng tea mula sa chamomile at gamitin ito bilang pamunas sa sugat. Ang mainit na tsaa na ito ay maaaring magbigay relief sa sugat at magkaroon ng epekto sa pagpapabilis ng paggaling. Panglima, papaya. Ang papaya ay mayaman sa enzymes tulad ng papain na tumutulong mapabilis ang paggaling ng sugat at pagtanggal ng mga dead skin cells. Ito ay nagpapabilis ng proseso ng natural na pag-angat ng mga bagong skin cells. Paano gamitin? Mag-apply ng piraso ng papaya sa sugat at pabayaan itong magtagal ng labing lima hanggang dalawampung minuto bago banlawan. Maaring gawin ito dalawang beses hanggang tatlong beses sa isang linggo. Pang-anim, yarrow. Ang yarrow ay kilala sa kanyang properties nito na tumutulong matigil ang pag-bleed. Ito ay may mga tannins na maaaring mag-encourage sa balat ng blood clotting at mapanatili ang sugat na malinis. Paano gamitin? Gumawa ng paste mula sa yarrow at tubig at ilagay ito sa sugat. Ang yarrow ay maaaring magdulot ng ibang pakiramdam, ngunit ito ay isang normal na reaksyon sa kanyang properties. Maaari itong gawin dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Pangpito, luyang dilaw. Ang luyang dilaw ay hindi lamang flavoring sa mga lutuing Asyano. Ito rin ay may mga importanteng benepisyo sa kalusugan, kabilang ang kakayahan nitong magpabilis ng paggaling ng sugat. Ito ay may mga anti-inflammatory at antibacterial na mga katangian dahil sa curcumin na nasa loob nito. Paano gamitin? Maghanda ng sariwang luyang dilaw at mag-apply ng manipis na layer ng luyang dilaw juice sa sugat. Pabayaan itong magtagal ng mga labing lima hanggang dalawampung minuto bago banlawan ng maligamgam na tubig. Maaari ring ihalo ang luyang dilaw sa mga pagkain para mapabilis ang proseso ng paggaling.
Pangwalo, mentholated ointments. Ang mga mentholated ointments tulad ng Vicks VapoRub ay maaaring magbigay comfort sa pamamagitan ng pagpapalamig sa sugat at pamamaga. Ang mga ito ay madalas na ginagamit para sa mga sugat na may mga kasamang discomfort. Paano gamitin? Ilagay ang isang maliit na amount ng mentholated ointment sa sugat at i-massage ito ng maayos. Maaari itong gawin bago matulog para mapabuti ang tulog at komportableng pakiramdam. Pangsyam, chickweed. Ang chickweed ay isang uri ng halamang gamot na may mga natural na sangkap na maaaring tumulong sa pagpapabilis ng paggaling ng sugat at pag-aalis ng pamamaga. Paano gamitin? Maaari itong gamiting pamunas sa sugat. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na hindi ito kinakain dahil may iba't ibang uri ng chickweed at hindi lahat ay edible. Pangsampu, aloe vera. Ang aloe vera ay isang natural na gamot na may maraming gamit sa ating balat. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral at mga aktibong sangkap na nagpapabilis ng paggaling ng sugat. Ang mga kemikal sa aloe vera tulad ng acemannan ay may kakayahang magpabawas ng pamamaga, magsagawa ng wound healing at magbigay ng proteksyon laban sa impeksyon. Paano gamitin? Upang magamit ang aloe vera, putulin ang isang peraso ng dahon at alisin ang gel. Maaaring ilagay ito direkta sa sugat at gamitin bilang pangtapal sa buong area ng sugat. Gawin ito araw-araw para sa magandang resulta. Panglabing isa, olive oil. Ang olive oil ay mayaman sa vitamin E na nagpapabawas ng pamamaga at naghihikayat sa balat sa pagpapagaling ng sugat. Ito ay makakatulong din sa pag-iwas ng pagkakaroon ng malalalim na peklat. Paano gamitin? Mag-apply ng olive oil sa sugat at i-massage ng maayos araw-araw. Ang regular na paggamit nito ay maaaring mapanatili ang balat na malambot at healthy sa paglipas ng panahon. Panglabing dalawa, bawang. Ang bawang ay may natural na antibiotic properties dahil sa kakaibang kemikal nito na tinatawag na allicin. Ang allicin ay maaaring makatulong na labanan ang mga bakterya na maaaring magdulot ng impeksyon sa sugat.
Paano gamitin? Durugin ang peraso ng bawang at ilagay ito sa sugat. Maaring maglagay ng sterile bandage para mapanatili ang bawang sa sugat. Maaari itong gawin araw-araw. Panglabing tatlo, honey. Ang honey ay isang likas na antibiotic at antibacterial na lunas na kilala sa buong mundo. Ito ay may kakayahang mabawasan ang pamamaga, maghikayat ng healing at makatulong sa pag-iwas ng impeksyon. Ito rin ay nagbibigay ng proteksyon laban sa pagkakaroon ng malalim na peklat. Paano gamitin? Maglagay ng manipis na layer ng honey sa sugat at takpan ito ng sterile bandage. Palitan ito araw-araw upang mapanatili ang tamang humidity at proteksyon sa sugat. Panglabing apat, tea tree oil. Ang tea tree oil ay may natural na antibacterial at antiseptic properties na maaaring makatulong sa pag-iwas sa impeksyon sa sugat. Ito ay isang popular na lunas para sa maraming uri ng skin problems. Paano gamitin? Maghalo ng isang kutsarita ng tea tree oil sa isang tasa ng maligamgam na tubig. Gamitin itong pamunas sa sugat gamit ang sterile cotton ball. Huwag gamitin ng direkta ang tea tree oil sapagkat ito ay napaka-concentrated. Higit sa lahat, mahalaga na tandaan na hindi lahat ng sugat ay magkakatulad, kaya't ang epekto ng mga halamang gamot na ito ay maaaring mag-iba-iba sa bawat tao. Bago subukan ang anumang lunas o halamang gamot, laging konsultahin ang isang healthcare professional, lalo na kung ang sugat ay malalaki o may mga palatandaan ng impeksyon. Ang pangunahing pangangalaga sa kalusugan ay hindi dapat balewalain at ang mga natural na lunas ay dapat lamang gamitin bilang karagdagan dito.